To marginalized families, the Department of Human Settlements and Urban Development led the groundbreaking of the Makabagong San Juan Pambansang Pabahay Project, ang unang pabahay program sa San Juan City sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Pamilyang Filipino o 4PH program. Inaasahang makakapagbigay ito ng 1,029 housing units na may sukat na 25 square meters. Panoorin po natin ito.